Welcome back sa ating channel. At sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba o anong pinagkaiba ng one D P dungeon sa normal na dungeons. And guys, maraming nalilito kung ano nga bang pinagkaiba nitong mga normal dungeon na ito sa one D P dungeon na ito. Ito sa one D P dungeon, halimbawa nag-scroll dungeon ka, yan. So, makikita mo ganyan lang yung reward. Pero kasi dito, kapag nakakapatay kayo, walang nagda-drop na item. Kasi dito guys, so kailangan mo makapatay ng sampung boss. Sampung boss, yung pinakadulong boss, para makuha mo yung reward. Para makuha mo yung reward na pinasukan mo. So kapag nakasampung boss ka na, kunyari ito, yan, Stone Dungeon Box, limandaan pag nakasampu kang boss. Kaya wala siyang drop kada floor. Sa one D P dungeon, ang mababawas lang sa iyong D P kada run mo, one D P lang. Ito, yung D P kasi dito nakikita yan. Kapag wala ka ng D P, hindi ka na makakapasok sa mga dungeons. So meron tayo one hundred seventy-eight, uh, dungeon points. Maganda yung one D P kapag ka wala ka na talagang D P. Kasi makakakuha ka pa rin ng mga gamit. Diba? Dahil nasa one D P ka. Kada sampung run, makakakuha ka ng five hundred boxes. Unlike naman dito, sa mga normal dungeon, halimbawa sa beginner, pasok tayo. O kunwari lang, dito tayo sa Krista. Yan. Ito po yung pagkakaiba nila. Yan. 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 May nakukuha na kagad kada kills mo. May dinadrop na kagad siyang mga items. Ayan o. So dito, sa normal na dungeon, mapa-advance man yan, o beginner, intermediate, o yung ultra, merong dungeon points na kakainin o magagastos mas mataas. Kumbaga per run, meron kang twenty dungeon points na mababawas. Unlike dun sa one D P, na one D P lang talaga yung mababawas sa'yo.
Pero hindi kagad makakakuha doon sa one D P ng mga boxes na reward. Unlike dito, sa normal dungeon, kada kills mo may makukuha ka na. Doon, kailangan mo matapos yung dungeon. Kapag namatay ka, wala kang makukuhang reward. So, kailangan mo makuha o matapos yung mga boss doon sa one D P ng sampung beses para makuha mo sa dulo yung reward na dungeon boxes. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo at kung meron, mag-click lang po kayo ng subscribe, hit ng like at i-share na yung videos. Salamat po.